Palakihan nga lang ng tenga. Malaki talaga. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy is magpe-prepare tayo ng isda para sa Guppy Actual Show sa Vietnam. And then may mga naselect na tayong isda na isasali doon. Actually, tig isang entry lang kami mga buddy kasi nga bukod sa mahal yung entry fee, zero naman yung entry fee pero meron kasing babayaran. Tapos limited lang din yung slot per tawag ito, per team or per club. Kaya limited lang din yung isasali natin. Ngayon, ipapakita namin sa inyo yung mga i-entry namin sa Vietnam. Para at least meron kayong idea sa mga guppies na panglaro natin sa international show. Diba? Yan si Buddy Rotero na nagpe-prepare ng mga isda natin. Yung first entry natin is Albino Solid kay Roach Guppies. Yan. Ito naman sa akin, yung ating P-Dirt Dumbo Air category. Ito yung female na isasabak natin. Sobrang laki ng female mga buddy. Ayan o. Black ears. Ayan, black ears yung female. Oh! OMG! And then, yung male natin is nandito. Kukunin pa lang natin mga buddy. Kaya kuha tayo ng fish net. Dito. Last dance na to niya mga buddy. Yung ating 3 times champions sa actual show at online show is isasabak natin sa Vietnam mga buddy. Saan na ba yun? Ito. Ito yung isasali natin sa Vietnam. Yung ating champion na P-Dirt. Ayan mga buddy. Oh. At maswerte pa rin tayo kasi hindi napunit.
Oh. Solid talaga mga buddy kasi umabot na yan ng Luzon. At nakauwi na lang ng Davao, hindi pa rin napunit. Kaya pwede pa natin isabak sa international show mga buddy sa Vietnam. Meron kasing Dumbo Ear category. Kaya meron tayong chance na makasali sa Guppy Actual Show sa Vietnam. Ngayon yung collecting, July 10. And then, I think July 13 yung actual Guppy show nila doon. I'm not sure lang mga buddy pero lalagay ko na lang dito yung poster ng Guppy Actual Show sa Vietnam. Diyan natin ilalagay para alam niyo kung anong pangalan ng show na gaganapin. Ay, laknatan ako. Tapos, ayun, meron na kay Buddy Jo Marie. Meron din kay Buddy Ken. Ito naman kay Buddy Jo Marie. Top Sword na YKC. Ayan o. Sa 3MB category siya maglalaro. Ah, juvenile size pala. Ayan yung ating isasabak sa juvenile size. Ayan yung entry ni Buddy Jo Marie sa Vietnam Guppy Aqua Show. And then, kay Buddy Ken naman is Moscow na sub-adult. And then kay Buddy Paroter is 3MB yata. Juvenile na Moscow. Tignan natin mamaya mga buddy para meron kayong idea sa mga isasali natin sa show. So, balikan ko kayo mamaya para pack natin yung mga isda na isasali natin. See ya! And you walk away. Tara, ipak na natin yung ating ayan. Hoy. Diba? Laban Pilipinas! Laban Pilipinas! Ayan mga bay. Kung gaano kalapad ito. Oh.
Kung palakihan nga lang ng tenga. Malaki talaga. Oh. Malaki talaga siya mga buddy. Oh. Oh. Hey. Ito na yung mga entry natin mga buddy. Kulang pa ng dalawa. Kay Buddy Roter at kay Buddy Ken. So ito yung kay Buddy Jomari. Top Sword YKC Juvenile Category. Jomari yan. Ito kay Buddy Roach. Ebeti, Ebeti, EBT Ribbon. Ayan o. ABT Ribbon. EBT. Ay, Ribbon tuloy. Delta pala, sorry. ABT Delta. At ito yung sa atin. Dumbo Air. P-Dirt. Ayan. Tapos punta tayo doon kina Buddy Roter para matignan natin yung mga Moscow nila na i-entry. Lakad na tayo mga buddy. Let's go. Ayaw pakauna. Moscow. Ay, tingin. Gamitan natin ng mahiwagang flashlight.
Dokol do.
Ay, sukol kayo.
Kol dili.
Delta.
Ha? Okol?
Sukol!
Ano yung babae ba?
Aray.
Style babae ba?
Sukol! Oh, ayaw pakauna ba diya? <laughs> Female. Oo. Pili tayong female. Female. Lagay mo doon. Tingnan natin kung sino sa dalawa. Ito ba?
Eh, kuha na ko na bi. Putan ako sa dako nga kuan. Sige na ipiring na.
Na isa. Iwang lawas na isa. No?
Wapo isa. Kani isa, match sila.
Kani? Kato may kwaon.
Oh.
Katong na dire?
Ribbon.
Do, katong na dire ang kwaon.
Oh. Ebete ribbon. Kanako naman ito. Separate na nito. Buga na ni ba? Malapit ng manganak yung EBT ribbon. Oh. Oh. Bubuga na yan. Oh. Kitang-kita na yung mga mata ng mga fry. Bubuga na, bubuga.
Kaya repack na ako ni dito.
Moscow. Okay. Tingin ako ng Blue Moscow. Dito ikaw. Ito yung Blue Moscow. <laughs> Ay, dili. Ay, entry ah. Entry. <laughs> Next time, magdala ng female, wag yung clat. O sanggala. <laughs> Damay na naman isda ni Mother Roter. <laughs> Damay na isda. <laughs> Blue Moscow. Sub-adult category. Ito ng mga entry namin, mga buddy. Ito kay Buddy Ken. Blue Moscow.
Ay, ano ba? Buwan ba yun? Saan?
Ito yung akin, Dumbo Ears. So, lima yung entry namin mga buddy. Ito kay Buddy Roter. ABM. Juvenile Moscow. At kay Buddy Jomari. Top Sword, YKC. Juvenile AOT. And kay Buddy Roach. Ayan, ABT. ABT Delta. So, lima yung entry namin sa Vietnam mga buddy.
Uno mo yung apil kang kuan?
Ay, anim pala. Sama kay Buddy Richard. Kasi yung entry ni Buddy Richard.
1, 2, 3, 4, FR.
Half metal.
AR.
FR. So, anim yung entry sa Team Buraot mga buddy. Good luck! Team Philippines! Team Pilipinas!
Punta tayo kila Sir Sian para ihatid tong mga entries natin. Let's go! So, ayan mga buddy na, nandito na tayo kala Sir Sian. So, ayan Sir Sian, oh. Oh, diba? And then, ayan mga buddy, iiwan na natin dito yung ating mga entries. Ayan, maraming maraming salamat do kay Sir Sian sa pag-handle ng ating entries papuntang Vietnam. Sana maraming makuha yung Team Pilipinas na trophy mga buddy no, sa Vietnam. And hanggang dito na lang yung video mga buddy. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye! Fish out, bro!